Hello guys, good morning. Happy Monday sa inyong lahat. So nagpapatraktor na kami hanggang dito sa gilid. Titingnan ko pala kung may ano, may bunga yung ating ano, kamote. Pupunta ako dun. Ayan o. Oh. Pinapatraktor na. Parang hindi yata kami aabutin kasi ang plano, magtatanim bago magdasay. Eh next week na ang dasay. Parang hindi yata aabutin. Depende kay Asis na lang kung paano siya humanap ng tao na magtatanim ba. Guys, tignan nyo naman. Oh, nakabili si Asis isang puno ng bok choy. Sabi ko, bakit isang puno lang ng bok choy ang binili mo? Galing pa daw to sa malayong distrito kasi nga wala dito sa Chitwan. Parang dineliver dun sa may pinsan ni Asis. Sabi ko, bili ka pa kahit tatlong puno ng bok choy. So, ito yung magiging ulam ko guys. Oh, and luya. May bagoong ako dyan. Namiss ko yung lasa niya. Pag bumili si Asis ng ano, ng green peas at saka abono, magpapatanong ulit ako kung meron silang ano, bok choy na seeds doon sa binibilhan. Hmm? Hmm, ang sarap. Hmm, namiss ko to. Para makapagtanim ako bukod sa rayusag na itatanim namin, magtatanim din ako ng ganito kapag meron silang benta na ano, benta na bok choy, kahit konti lang. Kailangan ko ng mga greens. Meron ako dyan kamote. Magtatanim ulit ako ng kamote kasi nga, di ba, trinaktor, tinanggal na lahat ng kamote. Pero magtatanim ulit ako ng kamote. Kailangan ko ng mga leaves, leaves. At talagang yung hilo ko guys, kahit na nagtitake ako ng iron, yung hilo ko, hindi naaalis ang hilo ko. Ewan, ang lakas kong maglihi ngayon. Sobra. Hi guys! So, ayan, kadarating lang namin. Galing kami ng Parsa. Hilo ako. Nung kahapon pa. Kahapon, sobrang sakit ng ulo ko. Tapos, sobrang nahihilo ako. Nagte-take naman ako ng ano, ng iron. Nagte-take naman ako ng vitamins na ibinigay ba ng doktor. Pero ewan ko, yung hilo ko hindi mawala-wala eh. So, ayun nga guys, galing kami ng Parsa at sobrang dami ng tao, sobrang dami ng sasakyan. Ay, yun pa yung isang ikinahilo ko guys, kasi yung mga tao dito sa amin, busy-busy na sila mag-shopping. Alam nyo na, shopping-shopping para sa Dasay.
And sabi ko nga, sa Sabado na tayo mag-shopping. Hindi naman kami bibili guys. Wala kaming balak bumili ng damit. Damit ni Asher, hindi ko balak bilhan ng damit si Asher. Kasi nga, ano, inantay namin yung box. Yun. Kukwento ko sa inyo kung bakit kami pumunta ng Parsa at bakit hindi, hindi pa nakakaalis si Asis papuntang Kathmandu. So, sabi ko, haantayin namin yung box kasi may mga damit doon. Yun na lang yung isusuot ni Asher sa Dasay. Sa akin kasi, hindi ko na kailangan ng damit kasi nung Tej, binigyan ako ng damit ni, ano, ni Julie na kurta surwal. Binigay niya sa akin nung Tej. So, yun yung susuotin ko naman sa, ano, sa Dasay naman. Tapos si Asis, wala ding balak si Asis bumili ng damit. Sabi niya matanda na daw siya. Kung ano lang ba yung damit niya, yun na lang kasi nga busy din. That time din, marami din mga pasahero din. So, kung ano lang yung damit niya, yun na lang din. Yan, yung mga ganito ah. Ito lang. Ito. Tapos, mga shorts niya, mga, mga okay naman ang short ni Asis. Yung mga ganitong shorts, oh. Yan. Mga ano niya. Ah, wala, wala siyang balak. And yon, ang ano ko lang, balak ko lang nabilhan si Asher sa linggo. Sapatos siguro. Kasi yung sapatos niyang white, wala na.
Mommy, come here.
Wait lang anak ko, I'm folding clothes. Alam mo na, naglaba tayo. Dahil nga, ano, so kailangan nating mag tupi-tupi. Tupi ko, hindi ko na binabaliktad. Ganyan na lang. Mm. So, kaya kaso naman kami pumunta ng Parsa guys kasi dapat paalis si Asis ng Monday. Hindi siya nakaalis ng Monday kasi busy sila na nagbaklas yung ginawa nila na stage-stage doon sa pinaglaruan ng football ba. So, sabi ni Asis, dapat bukas ng madaling araw siya alis pa Kathmandu para nga i-claim yung aming box sa customs. Kaso, tinawagan siya ng D H L, sabi nila, uh, pirmahan niya yung papel. Papel kasi doon na nakadeklara doon kung magkano yung babayaran naming immigration tax. Parang payment of ano declaration tax bang nakalagay sa papel. Basta meron yun, isinend nila sa amin na kailangan pirmahan ni Asis kasama yung kanyang citizenship or passport ba. Tapos isesend sa kanila and itatry nila kung pwede nilang makuha. Yun ang sabi kay Asis kanina. So kaya kami pumunta doon sa Parsa, sa shop ng pinsan ni Sunil kasi nga kailangan namin ipa-print para pirmahan ni Asis yung papel, ipa-scan na rin para ma-send namin sa D H L. Sana.
Sana ma-receive nila yung package sa custom para D H L na lang ang bahala na mag-send sa amin dito sa Tari daw. Yun naman ang sabi ni Asis, sa ta-, dito sa Tari, isi-send yung package. Kung makuha nila. Kung hindi ngayon, baka daw bukas. May ano naman doon, may papel naman doon, patunay naman na si Asis. Kasi kanina nung kausap ni Asis, ang pinaliwanag sa kanya nung lalaki, hindi talaga nila maklaim kahit anong gawin nila. Kasi nga, naging issue talaga yung pagpasok ng isang Pinay, pagpasok niya ng may dalang malaking halaga ng gold. Kaya naghigpit daw ang immigration, custom immigration. Naghigpit sila. Kaya hindi maano. Kaya sabi nila, itry ni Asis na pirmahan yung papel na i-present nila sa customs kasama ang I D niya at baka sakaling makuha nila para sila na yung mag-deliver dito. So, itatry hanggang bukas. Titingnan namin kung ano yung mangyayari hanggang bukas, guys. Kasi sabi nila, magme-message sila saan o tatawagan nila si Asis.
Tomorrow.
Then, yun.
Two, two,
Sana, sana ibigay nila sa D H L yung package para hindi na magpa-Kathmandu si Asis. Kasi sa iniisip din ni Asis, pag pumunta siya ng Kathmandu kasi, alam mo yon, magdadasay pa man din, mahirap nga, mahirap ang biyahe, gawa ng magsisi, yung mga taga-city, magsisiuwian sa kanilang mga district.
nine.
Anak naman, naglalaro ka sa may sala, pumunta ka dito sa akin.
And number blocks.
Mm, ang paborito niya na number block, nung pumunta kami, pumunta kami dun sa shop nung pinsan ni Asis, ayun, nakakita siya ng mga numbers, at yan, ayaw niya nang pakawalan.
And numbers. And numbers. Four. Where's that?
Pero hindi naman namin siya binayaran, ibinigay na lang ng kanyang ano, tul, tulbaba. Binigay na lang sa kanya ng kanyang tulbaba, sabi niya wag na daw.
Fourteen.
Parang stock na lang din kasi.
Drop on the head.
Kaya yung mga number blocks niya, ayan oh. Sabi ko hindi naman siya totally blocks ba, number lang yan. Kasi ang gusto niyang number blocks na pinapabili niya, yung para siyang A B C blocks ba na pwedeng pagpatong-patungin. Sabi ko wala nga ganon. Kailangan sa C G. Bumili, meron doon yung sa Japanese store. Parang meron yata sila.
Whoa.
Eh, itong nakita niya. Ayan.
Oh, I am fourteen.
Oh, you are fourteen. Ginagawa niya, one plus two equals, ginagaganyan siya. Hinahayaan ko naman para, alam niyo yon, para matuto siya.
Uh,
Siya na lang din naman ang nagkukusa na matuto siya sa sarili niya tung-, tungkol sa mga numbers, numbers na yan.
oh,
Di, hayaan ko. Since hindi naman pinabayad yan ng pinsan ni Asis. Parang libre lang.
I, uh, oh.
Pati yung pagpapa-scan at saka yung pinagpa-print kanina, hindi na rin siya nagpabayad. Sabi niya, wag na daw.
Na ano na. So, yun guys.
That's the three.
At yun nga, ang, ang ano, nahilo ako sa sobrang parang nanibago akong lumabas na pumunta ng Parsa, ang daming tao, ang daming sasakyan, tapos sari-saring amoy. Hey, napagod, parang naano ako, na, nahilo ako lalo.
Two.
Imbis na nahihilo ako, masakit ang ulo ko.
Ten.
Ayun. <coughs> Pero sana lang talaga maibigay na sa D H L para hindi na papunta ng Kathmandu si Asis.
Nine. Is up.
Kasi magpapatanim pa kami. <laughs> Sabi ni Asis kanina pupunta siya bibili ng green peas ngayon at saka ano.
Two, nine plus two equals
Equals, not equals, anak ko, equals.
equals
Ayun. Oh, what? nine plus two equals what?
nineteen.
Na, you count ah, nine. nine plus two. nine plus two. ten. ten. eleven. <coughs> nine plus two equals eleven.
What?
So, yan. And, oh, yes.
Eleven?
nine plus two equals eleven.
Eleven is a football.
Football?
Eleven is a football.
Ay, kung ano pinagsasabi mong eleven football, oy.
One.
So, ayun yung update ko sa inyo tungkol sa aming package.
I am eleven. Mommy, look at small one.
<laughs> Okay, and yun nga. Busy ang mga tao-tao dito sa amin. Nagsha-, nagsha-shoppingan sila. Shopping, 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 shopping.
Look, Mommy pick eleven.
O, yun lang guys.
What? I like Susa.
Wala tayong masyadong video dito eh. Kasi ngayong mga nakarang araw kasi nga talagang yung hilo ko, yung sakit ng ulo ko.
Cha cha cha. That's two.
Sabi ko nga, ang lakas kong maglihi ngayong second pregnancy ko.
Oh, what is?
Grabe yung paglilihi ko. Sobrang lakas talaga. Ibang-iba. <laughs> So, yun lang muna guys. And yan, see you again in our next vlog. Bye everyone and God bless us all.